Hi, Tay. Good afternoon. Ito na lang ako. Ano po pangalan niyo, Tay?
Jun po, Jun.
Ilang taon na? Ano po dito, Tay?
Nangalakal lang po.
Ah, nangangalakal lang. Taga saan po kayo?
Taga dito lang.
Ah, taga dito lang. Ah, nanananso kayo.
Oo.
So, binebenta. Magkano naman po ang kilo ng tanso ngayon?
Ang class A po, ano, 450 po.
450 ang kilo. Mahal din palang tanso. Pangangalakal. Yan lang po yung trabaho ng pangangalakal.
Opo.
Asawa nyo, Tay?
Ay, wala na.
May anak kayo? Wala. Mag-isa na lang kayo sa buhay. May bahay kayo?
Wala po.
So, saan kayo natutulog? Dito lang din sa kalsada?
Dito lang po.
Sa gilid-gilid lang.
Oo.
Ah, buti ang dami kalakal ngayon. Ah, dito lang kayo nakahiga, natutulog.
Hindi, dito minsan dito sa loob po. Diyan sa may...
Sa looban. Oh, pag umuulan, no?
Ako kasi naglilinis dito sa ano, ng gwardiya.
Ay, naglilinis para dito ka patutulugin. Sa isang araw, nakakamagkano kayo ng kalakal po?
Mababa lang po, 50, ganun lang po.
Ah, 150. So, kinikita nyo.
Wala pang
Pagkain, sakto lang. Mag-isa lang kayo dito?
Wala pa yung kasama ko po.
Ah, may kasama rin kayo. Anak nyo yon o kapatid?
Barkada lang po.
Ah, barkada. So, nasaan siya? Nangangalakal din?
Lakal.
So, ako si Marlon Terso, nagtitiktok ako. Yung kinikita ko doon, binibili ko ng mga grocery, pinamimigay ko sa mga kagaya nyo.
Opo.
Wala po kayong sasabihin?
Wala.
Sa probinsya, no? Taga saan kayo?
Ay, probinsya po, Isabela po.
Cagayan? Wala kayong sasabihin sa mga kamag-anak nyo?
Wala na po.
Wala. So, yan tayo, bibigyan kita ng grocery. Ito po. Kakatulong sa'yo yan.
Po.
Wala na kayong sasabihin.
Yan.
Thank you po.
Po.